Okay, paano ba magbarena dito sa pader na hindi nagkakaroon ng alikabok? Para ibig sabihin yung alikabok hindi kakalat. Lalo't higit sa lahat nasa loob ng bahay. Bali, ganito. Ayan o, binubutasan lang yan dito. Ito yung bote ng tubig. O ayan, tapos ikakating lang dito. Basta yung makakayakap siya sa ano, sa pader. O ayan o. O, ganito yon. Para ibig sabihin yung mga alikabok pupunta dito. O, ganito yung ginagawa ko. Sa aking karanasan ha, para ibig sabihin yung alikabok hindi kakalat. O, ganito o. Ayan o. Ito yung alikabok niya o. Kumapit pala, kumapit. Kasi medyo basa-basa pa eh. O ayan o. Pumunta yan dito sa pinaka bote. O ayan. O isa pa, ulitin natin ha. Isa pa para maano ninyo. Mas magets. Isa pa, isa pa. Bubutas pa ako na isa pa ha. O, ito pa. O. Para, may ilalagay kasi ako rito eh. O, ito ha. Ayan, o. Walang alikabok. Baling alikabok niya dito pumupunta. Ayan o. Ayan o. Okay, ganun lang. Sinare ko lang.